Guys, sobrang nakakatakot dito. Oh! God. Jesus name. May nabasag dito, guys. Ano to? Huwag kayong magalit sa akin, ha? Mga elemento at kaluluwa na nandito sa lugar na to, huwag kayong magalit sa akin. Ito, papasukin natin itong napaka-creepy sementeryo, guys. At every corner nito, mga idol. Tingnan nyo, mga idol. Ayan, mga idol, so nandito na ako sa kaloob-looban ng sementeryo, guys. Ayan, papasukin natin to mag-isa, mga lodi. Dahil titignan natin kung totoo yung sinabi ng nagtatrabaho dito, mga idol, na matanda. Sinabi niya, guys, na may nagpapakitang white lady, mga ano, guys, mga bandang alas 12 ng gabi, mga idol. So, susubukan natin pasukin to, guys. Pag may mahagip yung camera natin, mga lodi, pwede kayong mag-comment dyan sa ating comment section. Ayan, guys, pagmasdan natin yung paligid natin dito, mga lodi, no? Yan, mapapansin natin may malaking punong kahoy dyan, guys. At doon din banda, mga idol, may malaking punong kahoy. At doon sa kabilang side, mga lodi, may baliti dyan, mga lodi. Makikita natin yan mamaya. Ayan na, so papasok pa tayo, mga lodi.
Ayan, medyo maulan pa dito guys. Dahil sa may bagyo mga lodi, no? Kaya umuulan ng konti. Yan mga idol. So ito, may malaking punong kahoy guys. Meron din dyan mga lodi. At pati dyan mga idol, meron. Ayan mga idol, pagmasdan nating maigi yung video guys na makaka-capture dito mga lodi. Ayan. Kasi dito na side guys, sobrang creepy. Ayan guys, oh. Grabe yung balahibo natin dito guys. Titindig talaga yung balahibo mo dito sa tawag nito. Ito sa katawan mo mga idol. Sobrang creepy guys. Papasok pa tayo guys. Pasukin natin. Yan mga idol. Nakakatakot dito guys. Wow.
Wow, tingnan niyo yung libingan dito, mga idol. Ayan. Grabe, guys. Sobrang creepy dito. Yan, napakaluma na ng mga libing. Ayan, mga idol, so dito tayo dadaan, mga lodi, no. Subukan natin doon sa loob. Dahil sobrang nakakatakot na. Kakayanin pa ba kaya natin dito, guys? Mga idol, pag mahagip natin yung nagpaparamdam dito, guys. Ayan, mga idol. Grabe, sobrang nakakatakot dito, guys. Grabe yung ano ko dito, mga idol. Talagang titindig yung balahibo mo sa loob ng sementeryo nito, mga idol. At grabe, mapapansin natin, guys. Every corner dito, mga lodi, talagang nakakatakot, guys. Kaya ito, susubukan pa nating libutin itong napaka-creepy na sementeryo, mga idol. O titignan natin talaga yung pagpaparamdam dito, guys. Kung ano yung matutuklasan natin sa sementeryong ito, mga idol. Kaya ito, abangan natin, guys, lilibutin pa natin itong napaka-creepy sementeryo, guys.
So medyo humina yung ano natin, flashlight natin, mga lodi. Ayan, pansinin niyo bawat ano dito ha, mga idol. Tapos pwede niyo i-screenshot sa akin kung ano yung mga elemento na mahahagip o nahagip ng kamera natin, mga idol. So dito guys, may napansin ako kanina dyan, mga idol, sa loob. Parang may nakaputi dyan, mga idol. Pero hindi clear ng kamera kasi. Ewan ko kung makikita ninyo. Uy. Ayan guys, sobrang nakakatakot dito. Oh! God. Jesus name. May nabasag dito, guys. Ano to? Huwag kayong magalit sa akin, ha. Mga elemento at kaluluwa na nandito sa lugar na to, huwag kayong magalit sa akin. Grabe guys, oh. Basag na basag, mga lodi. Ngayon lang to guys. Pagpasok. Eh. Grabe, sobrang creepy dito, mga lodi. God. Jesus name. Grabe, mga idol. Ayan guys. Hindi ko alam kung saan ako umabot nito. Parang nasa gitna na ako guys ng kalagitnaan dito, mga idol.
Parang iba na yung amoy dito, guys. Ayan, mga lodi. So palabas na tayo, guys. Iba yung naaamoy ko dito, mga idol. Parang kakaiba yung amoy. Ayan. So ayan na, guys. Uwi na tayo siguro. Grabe yung experience ko dito, guys, sa sementeryong ito, mga idol, no? Nakakatakot dito, guys. Ayan. Front natin yung camera natin, mga lodi. So, ewan ko kung ito ba yung dinaanan ko, guys, kanina. Nagbabaka sakali na lang tayo na makalabas tayo dito, mga idol. Parang dito yung kanina galing yung bote, guys. Ito ba yung nagagalit? Ewan ko kung ito ba yung nagagalit sa akin dito, guys. Ayan. Wow. Yan, mga idol. Hindi ko na pahahabain tong video na ito, mga idol. Kung may nakita kayo o nahagip sa ating camera, guys, pwede kayong mag-comment dyan sa ating comment section kung karapat-dapat ba, guys, na balikan natin tong sementeryong ito. Kung pasado ba ito, guys, sa mga nakakatakot na lugar na napuntahan ko, mga idol.
Ayun, mga idol. So, mag-comment na lang kayo dyan sa comment section natin, guys. Hanggang dito na lang yung video natin. Sana ay magustuhan nyo, ma-like, ma-share nyo itong video natin, guys. Shoutout po sa lahat ng mga commentators natin dyan, sa mga solid na sumusuporta sa channel natin, guys. Ayan, sana ma-share nyo itong video, guys. At comment kayo, guys, kung karapat-dapat ba na balikan natin tong napaka-creeping sementeryo na to. Dahil sobra, kahit ako, guys, natatakot talaga ako dito. Medyo creepy talaga yung lugar, mga idol. Kaya, ayan, maraming salamat sa inyong lahat, guys. Pwede na kayong matulog. God bless po sa inyong lahat.